Dumalo sa Municipal Musabaqah si Maguindanao del Sur Vice Governor Ustadz Hisham Nando kung saan nagpaabot ito ng suporta sa pagpapalakas ng Islamic education sa probinsya. Narito ang report.
Personal na dumalo si Maguindanao del Sur Vice Governor Ustadz Hisham Nando sa isinagawang Municipal Musabaqah sa bayan ng Paglat. Itinaos ito sa Madrasa Dato Conte Mangelen, Al-Islami Incorporated, Sitio Kiludan, Barangay Damalusay, Paglat, kung saan 13 tradisyonal na madrasa ang lumahok upang ipamalas ang kahusayan ng mga mag-aaral sa Quranic recitation, Islamic knowledge, moral values at sports activities. Layo nitong palakasin ang Islamic education at moral na paghubog ng mga kabataang Bangsamoro. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Vice Governor Nando ang kahalagahan ng edukasyon bilang haligi ng pag-unlad ng individual at komunidad. Hinimok din niya ang mga kabataan na pagsikapang pag-aralan ang parehong sekular at Arabic education ng may kasipagan at katapatan sapagkat ang tunay na karunungan, aniya, ay nagpapayabong hindi lamang sa isip kundi pati sa moral at spiritual na pundasyon ng bawat mag-aaral. Dumalo rin sa nasabing programa ang iba pang opisyal ng Sangguniang Panlalawigan at mga ustadzes na mula sa iba't ibang madrasa at mahad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.